Ayan, good morning South Cotabato. Ayan, I'm here in uh, Polomolok. Ayan, ang ganda ng clouds. At ang pinaka magandang ano, ayan, view. Maya-maya ulan na to. Maganda siya. Ayan. Our uh, menu for today is tararan, bangos na stick. Yan, bangos stick. Yan, nabilhan na yan ng tatlo. Ito ang ating chicken curry. Ayan, kunti na lang. Maaga pa, kunti na lang. And then, balon-balunan with sitaw and gata. Ayan. Saka yung ating sinabaw pork. Ayan. Sinigang. Ayan, sarap siya. So, ayan ang ating menu for today. Ang menu ni Mama Bears. Ayan. Habang nakain kayo ay makikita nyo yung view. Ayan, napakaganda. Lo. Ayan ang aming kainan. Ayan, ayan ang aming kusina. Tanggalin mo na yung ano, oh. Dito ang aming kusina. Ayan. Ito yung ang view ng aming uh, kainan. Ayan. So, thank you, thank you. Bye-bye everyone. Ang ganda ng view talaga. As in. Habang nakain ka, diyan ka naka-stay. Ayan. Palit mo yung takore. Palit mo yung takore. Tapos, yan ang aming open na wide na ano, open wide na sari-sari store.
Doon si uh, Papa Bear, kuha na. Kuha ng kanyang rice cooker. Palitan mo ng ano, mainit na tubig. Oh. Yan yung aming uh, buhay dito sa South. Ang ganda ng view talaga as in. Uy, naa na akong customer, oh. Naa na si baby, oh.
Unsa ni nga kuan kaya sabaw?
Pork, sinigang.
Eh, siya ni.
Bibe.
Sa kani oh.
Bangos.
Buhos ni.
Yes.
Sige na kaya.
Pa. Bangos. Ay, na ano yung aking.
Ay, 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 ay,
Ihinto mo muna yan, be. Dali. Hinto mo muna. Hindi naman pwede yan sa ano. Ihawakan mo to. Hindi yan pwede sa induction ka. Baby, baby. Ayaw mo ng sabaw?
Kani kani.
Oh.
Damo ko karne man gyapon dito. Kani lang eh, kuwan ko lang kuwan no.
Saan hindi yan?
Ah, yan lang.
Yan. Yan, yan.
Kaya sabihin natin.
Okay.
Taman, dugo.
Bangos. Oh no! Oh no!
Hulog tama na.
Oh no, Daddy!
Ano ba dugo ah? Ako mo dugo karon.
Dapat sa dog.
Ate.
Thank you.
<laughs>
Oh.